Hirap na hirap ka na ba sa pagbabayad ng malaking bill sa kuryente? At the same time ay gusto mo din kumita kahit papaano. Ngayong araw ay gagawa naman tayo ng buko pandan ice candy sa pinakamadaling paraan at pinakamurang puhunan. Dito ay gagawa tayo ng costing at tatalakayin din natin kung magkano nga ba ang potential income natin dito. Kaya tara, simulan na natin. Dito po sa ating kaserola ay maglalagay lang tayo dyan ng two liters ng tubig. Mineral water po ang ginamit natin dyan para po sure tayo sa health and safety ng ating mga customers. Next ay maglalagay naman tayo ng dalawang sachet ng gulaman powder. And since buko pandan nga po ang gagawin natin, kaya buko pandan flavor po ang dapat bilhin ninyo na gulaman. Naka-indicate sa packaging nito na maximum na tubig daw nitong gulaman powder is one point five liters per sachet. Pero ginawa ko na lang pong one is to one ang ratio ng gulaman sa tubig. Haluin lang natin ang mixture hanggang sa matunaw ang gulaman powder dito. Then, pwede na natin itong isalang. Hindi naman po natin ito totally pakukuluan. Kapag nag-simmer lang po ng bahagya itong gulaman mixture, ay pwedeng-pwede na po natin yang hanguin. Transfer lang natin ang mga ito sa lagayan. Make sure na huwag masyadong kapalan ang paglalagay ng gulaman mixture. Kaya kailangan natin dito ng maraming lagayan. After malagay sa mga lalagyanan, ay hayaan muna natin itong mag-completely set itong mga gulaman natin. After ng fifteen minutes, ay nag-fully set na ang gulaman natin. Hihiwain lang natin itong mga gulaman into a smaller cubes. Mas maliit at mas manipis ang pagkakahiwa, mas maganda po. Para mas madali lang itong makakalusot sa gagamitin nating imbudo mamaya. Once mahiwa-hiwa na natin ng lahat, ay eto na po yung mga gulaman. I-set aside muna natin ito at proceed na tayo sa paggawa ng ice candy mixture. Dito sa mas malaking lagayan ay naglagay tayo ng anim na litrong tubig. Bali, ang ginamit ko pong sukatan sa pag-measure ng tubig ay itong pitchel na may sukatan. Mas mainam kasi na sukatin lagi ang tubig para po sa susunod na gagawa tayo ay hindi magbago ang lasa ng ating ice candy. Baka po kasi tumabang or maging masyadong matamis kapag pabago-bago tayo ng amount ng tubig na gagamitin. Para naman po sa flavoring ng ating ice candy, ay gagamit tayo nitong Enjoy Buko Pandan Flavored Milk Powder. Hindi po ito sponsored guys ha. Ito kasi yung ginagamit ng mga karamihan na nag-ice candy. Affordable kasi ito at tiyak pong marami ka talaga magagawang ice candy sa isang pack ng five hundred grams nito. Nabili lang natin ito sa isang online store. Ilalagay ko na lang po ang link nito sa comment section para kung gusto ninyo pong itry gumawa ng ice candy ay makakabili po kayo agad nito. Ibuhos na natin ito directly dito sa tubig. Yung ibang gumagawa nito, pinapainit muna nila yung tubig para po madaling matunaw yung flavoring na ilalagay nila. Pwede nyo naman din pong gawin iyon. Pero dito ay hindi na natin gagawin yan. Dagdag konsumo pa kasi sa gas ang pagpapainit ng tubig. Matutunaw naman po kasi ang basta tiyaga lang sa paghahalo. Makikita ninyo dyan na wala ng buo-buong powder dito sa ating ice candy mixture. Tikman lamang natin ito para malaman natin kung sapat na ba ang lasa nito para sa atin. Kapag okay na sa atin ang lasa nito, ay pwede na tayong mag-proceed sa next step.
Sa paggawa ng ice candy ay gagamit tayo dito ng imbudo. Hindi po dumi yung nasa imbudo guys ha, ganyan na talaga yan ang nabili ko. Gagamit din tayo dito ng stick na panulak sa gulaman kapag bumabara ito sa imbudo. And last syempre ay ice candy plastic. Ang sukat na ginamit natin ay one and a half by ten. Sure naman ako na alam na alam nyo na ang pagsasalin, pagtatali ng ice candy mixture sa plastic nito at yung pagpapatigas nito sa ref. Kaya punta na agad tayo sa costing at potential income natin dito. Bali, ang mga ginastos natin sa paggawa nito ay ang mga sumusunod. Buko pandan milk powder, one hundred thirty-one pesos. Dalawang sachet ng gulaman powder, thirty pesos. Mineral water, twenty-four pesos. Ginawa ko na lang pong three pesos ang kada litro na magagamit nating tubig. Then eight liters po yung nagamit natin, kaya twenty-four pesos po ang costing ko sa tubig. Next ay thirteen pesos naman sa ice candy plastic na may one hundred pieces po ang laman. Ang gas na ginamit natin sa pagluluto ng gulaman ay ginawa ko na lamang pong fifteen pesos. Di ko na po isasama dito yung konsumo sa kuryente dahil mahirap pong i-estimate yan. At isa pa, kaya nga po tayo gagawa nito ay para po ipambayad sa kuryente at iba pang gastusin, di ba po? Kaya all in all po, nakagastos tayo dito ng two hundred thirteen pesos. Itong mga presyong pinakita ko ay pwedeng mag-iba, depende sa lugar at panahon kung kailan tayo nito bibili. Bali one hundred one pieces po ng ice candy ang magagawa natin sa isang batch nito. Kaya kung ibibenta natin ng six or seven pesos itong ice candy, tutubo po tayo ng three hundred ninety-three hanggang four hundred ninety-three pesos sa isang batch pa lang ng paggawa nito. At kung makakagawa ka ng ten batches sa loob ng isang buwan, maaari kang tumubo ng three thousand nine hundred up to four thousand nine hundred sa paggawa lang nitong ice candy. O, di ba guys? Meron ka ng sapat na pera pambayad ng bills at iba pang mga gastusin sa bahay sa pagtitinda lang ng ice candy. Mas magiging mabenta pa yan kung nasa matao kayong lugar tulad ng eskwelahan, palengke, simbahan o kung saan man may mataong lugar. Mas mainam din na may nakahanda din tayong iba't ibang flavor ng ice candy para naman hindi manawa yung mga bibili sa inyo. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami! Diyan na kayo! Bye!